Magandang hapon sa inyong lahat. Samahan niyo ako sa isa na namang panibagong episode na ating tatalakayin ngayong hapon na to. Ako po si Attorney Heidi at ito ang Hayop sa Kwento. Sa pagpasok ng taong kasalukuyan, marami ang mga balitang gumulat, hindi lamang sa mga fur parents kundi pati na rin sa mga concerned citizen tungkol sa pagmamaltrato sa mga hayop. Una na dyan ang isang asong pinana daw ng pitong beses. At meron din namang mga aso na binuhusan ng mainit na tubig habang natutulog. At huwag nating kakalimutan ang mga aso at pusa na pinaghahampas o pinagtataga. Kasama po natin ngayong araw na to si Doctor Raul Saigan Ganya, Child Behavior Specialist, at pag-uusapan natin kung bakit lumalaki ang mga kaso ng pagmamaltrato at pagpatay sa mga alagang hayop katulad ng aso at pusa. Hi, Doc! Good afternoon po sa inyong lahat.
Magandang hapon po. Magand
Thank you so much for giving us your time today, an opportunity, no, to, to dissect your mind.
My pleasure po.
Po, napakaganda po kasi nung aming topic for today. At I, I think it's really very timely that this matter should be delved on, no, or talked about.
Mhm, mm.
So, Doc, ang, maybe my first question would be, what is animal cruelty? Bakit po tayo may animal cruelty?
Um, yung tao may kanya-kanya siyang behavior, 'no? Um, may mga tao talaga na sadyang, ah, mapanakit, 'no?
Oh.
May mga tao talaga na innate sa kanila, 'no, yung manakit.
Ow.
Um, yung cruelty, um, kanya-kanya ng pinanggagalingan, kanya-kanya siya ng bakit nila ginagawa yon, 'no? Um, kinakailangang hanapin pa natin sa bawat isang tao ano yung reason behind ng kanyang pagiging cruel sa mga animals per se.
Wow. Wala pong general context. Like for example, ikaw ay Asian, mas cruel kayo sa mga hayop. Wala pong mga ganong konteksto. Ano po?
Kasi yung pagiging cruel, may mga pinanggagalingan yung mga tao, no? Minsan meron silang hidden trauma na nailalabas lamang nila ito sa mga mas lesser yung, ah, ah, disadvantage sa kanila.
Oh.
Minsan, tao, madalas sa mga hayop.
Opo. Bakit po kaya, sabi niyo nga madalas sa mga hayop, bakit po sa mga hayop?
Kasi ito yung mga easy na victim nila. Ito yung mga madalas makita nila. Ito yung mga tao na tipong ang dali nilang mahawakan, di ba?
Ay, tama.
Mag-grab, maihagis, magawaan ng, ah, ng, ah, hindi maganda.
Oo nga, ano. Kasi may access tayo sa kanila eh.
Ngayon may mga bagay na for example, ah, nag-away ng kaibigan, nag-away ng asawa, nag-away ng karelasyon, no? Ang pagbubuhusan nila ngayon, no, animals. Kasi napakadaling makakita, no? May gum- naglalakad siya, may humarang na pusa, ang dali niyang makukuha.
Let's take for example that case in Bulacan recently, ano, dumaan siya, nakita niya yung pusa, pinulot, hinang, hinampas.
Mm. Opo.
So the possibility is may pinagdadaanan siya.
May pinagdadaanan, may pinanggagalingan.
May pinanggagalingan.
Opo.
Yung kanyang, may trigger.
Yung trigger na tinatawag natin. Sa psychology, meron po tayong tinatawag na talagang, ah, minsan innate, no, yung kanilang nararamdaman. Ito yung mga psychological trauma nila. Ito, sabi nga natin, um, sa psychology, meron po kasi mula pagkabata pa lang, meron nang nararamdaman na trauma. Na minsan, um, ito na yung parang switch, yung trigger na yon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi minsan, um, yung, kaya ang sabi nga natin, yung behavior dapat inaharap natin. May mga taong unti-unti nilalagay lang nila, pinapasok nila, tinatabunan nila, kasi ayaw nilang pag-usapan, ayaw nilang harapin.
Oh.
No po? Ngayon, may darating yung point na minsan para siyang switch. Ito yung trigger point na tinatawag natin. And definitely, yun nga yun, madalas sa mga animals nila na ilalabas.
Pinag-uusapan natin, Doc, na simula pagkabata or matagal na, meron siyang pinanghuhugutan.
Opo.
Meron na siyang, or it's an innate, no?
In, mm-mm.
When you say innate, ito po ba ay namamana?
Alright, totoo po.
Pwede.
Pwede. Kinakailangan balikan pa rin natin ano yung intention ng taong yon. Aalagaan ko ba? Iingatan ko ba? Gusto ko bang maging pet ito? Parang ganon, di ho ba?
Correct.
So, hindi natin siya masasabi na simula na ito ng kanyang trauma. Maaring simula na rin ito naman ng kanyang pag-aalaga. Kaya babalikan pa rin natin paano ba yung childhood ng batang ito. Kasi sa psychology po, meron tayo kung paano ka, ah, mula babyhood, doon makikita natin paano itong batang ito sa kanyang paglaki. Doon pa lang nakita niya yung tatay niya, sinipa yung pusa, no, sinipa yung aso, hinampas yung aso, pwede niyang manahin yon. Ah, so ito pala ang dapat ginagawa.
Kasi pwede pala, parang ganon.
Opo, ah, galit si tatay, nag-away sila ni nanay, yung galit niya, binawi niya dun sa pusa. So, ganun ang gagawin ko.
So, learned behavior.
Learned behavior.
Di ba po? So, nakuha niya yung bagay na yon, no? Saan niya natutunan? Sa ginawa ng matanda.
Ito ba yung tinatawag na innocent cruelty?
Maari, dahil ito ay learned.
Mm.
Opo, di ho ba?
Learned, no?
Dahil hindi naman niya alam, hindi naman talaga niya intention maging cruel. Just that may tao na nakita niya at yung mga patao sa paligid nagtawanan na, hindi siya naga, hindi sila nagalit.
Oo, correct. Tama.
Maraming tumawa nung ginawa ni tatay yon. So, pag pala gusto kong magpasaya ng mga tao, pwede kong gawin ito.
May ratification kasi, ano?
Di ba po? Oo.
Merong...
Na, na yung kanyang emotion ay na-uplift pag may mga taong natutuwa. So, pwede kong gawin yon.
Ah.
Ah, pag pala ito, binato ko, matatawa sila. So, pag gusto ko pala silang matuwa, ito ang dapat ko gawin. Learned.
Mm, learned, no? Pero, Doc, itong mga ganitong learned, ah, behavior o yung mga innocent cruelty na tinatawag po, ano, um, hindi po ba ito, may sinasabi po kasi sila, no, may mga nabasa po akong artikulo, na ito daw po ay may koneksyon at kung hindi ito, ah, ma-identify or nililink nila yung, yung, um, innocent cruelty to the criminality when the person grows older.
Kasi may mga tao na mula sa maliit na crime, no, unti-unti nala-learn sila na gumawa ng uh, kasamaan, no? Um, sabi nga po, lalo na meron tayong mga undiagnosed A D H D. Di ba?
Ah.
Uh, anong ibig sabihin nun? Uh, sa A D H D po kasi, meron silang uh, gagawin nila yung isang bagay without thinking. Ginawa na nila yon, no? Yung impulsiveness na tinatawag natin, no?
Aha.
Ginawa na nila bago nila naisip na mali pala yon. Eh, nagawa na nila. Sometimes, most of them are mayabang.
Oh. Mhm.
So, paninindigan nila.
Mhm.
Di ba? Parang ganon. So, nahihiya sila umamin na mali ako doon sa ginawa ko. No? So, paninindigan nila. Eh, pakalat-kalat eh.
Correct. We hear that all the time, Doc.
Ayan. Yun.
Puntong-punto mo yon. Ma- We hear that all the time.
Yun po.
Eh, pakalat-kalat or maingay.
Oo. Ang ingay, tahol ng tahol.
Yes, or, or kinain yung manok.
Opo.
Di ba? So may justification, ano po.
<laughs> Aho.
Can we correct this kinds of, you know, innocent cruelty or development of that behavior to commit animal cruelty?
Supposedly kasi, may mga tao na mula pagkabata, hate nila yung animals. Maaring meron sa kanila na na-trauma din naman, no, hinabol ng aso, nakagat ng pusa.
Mhm.
So, mula pagkabata, may trauma na sila.
Tama po, tama po.
Opo.
Ka ngayon nga po bilang animal welfare advocate, ano, pag nakikita po namin itong napakaraming mga pinopost sa social media, nire-report sa amin, dumadaan po sa aming feeds, pumapasok sa messenger ko, sa email namin, lahat po. Pag minsan po, iniisip ko, ah, kami po bang mga nasa animal welfare advocacy, um, kami po ba ay palyado? Or have we failed the animals in our, in our work or in our advocacy?
I don't think so po, no? Napakaganda ng ginagawa niyo. Actually, mas maraming tao ang nagiging aware dahil sa presence ninyo. Ano ang gagawin ko kapag yung, ah, yung alaga ko ay nasaktan? No, andito kayo, alam namin na may tatakbuhan kami.
Correct.
No po.
Opo.
Um, may mga tao lang, um, sabi nga natin, human behavior is unique, no?
Yes.
Complex.
Yes.
May mga tao talaga po na sadyang, ah, gagawin yung isang bagay sa maraming paraan o maraming reason.
Mm.
No po, may mga tao na minsan gagawin nila yon for clout, na tinatawag natin.
Oh, that's true, ha?
No ho? Ah, sabi nga natin, yung iba naman po, gagawin nila yon kasi, um, ito lang yung malala, ito lang yung mababawian ko. So ang babawian ko, yung unang makita kong hayop dito, humanda sa akin. So nagkataon may dumaan na pusa, may dumaan na aso, yun ang pinag-initan niya. Hindi po ba?
Tama. Alam mo, Doc, maganda po yung punto na yan, ano? Kasi po, ang lagi pong clamor sa amin as an animal welfare N G O, lalo na po sa Animal Kingdom Foundation, dahil ang sinasabi nila, ang description po kasi namin, ni-, nila sa amin, kami ay fierce. Parang hindi po kami pa cute. Ang sa akin naman, it's not all the time that we should sue, no?
Mm-mm. Mm-hmm.
May mga pagkakataon din tayong tuturuan natin sila by action. At um, yun nga po ang ginagawa po namin pag merong kunwari ganyan, iniwanan o hindi napapakain, sabi ko, pakainin mo.
Totoo. Mm-mm.
Ulit-ulitin mong pakainin.
Totoo.
Pag nakita ka ni owner na pinapakain, kahit magalit siya sa'yo, eventually papakainin na niya yan.
Totoo. Mm-mm. Totoo. Totoo.
Tama po, Doc, no?
Totoo po.
Okay.
Opo.
Ang ganda.
May mga tao kasi na, like for example, nung araw, yung tirang pagkain binibigay sa baboy, eh, di ba?
Ay!
Eh ngayon, bakit mo pa hihintayin yon? Yung tira mong pagkain ay pwede mo namang ilabas lang sa bahay mo.
Tama.
At may mga stray cats na pwedeng kumain nun.
Opo.
Di ba po? Stray cats, stray dogs, no? Na pwedeng kumain nun ng mga animals.
Doc, thank you for telling us that we are not failing in our advocacy.
Mm-hmm.
Um, humihingi po kami ng tulong sa inyo. Kayo po bilang child, uh, behavior specialist at, at psychologist, no?
Ano po po ba ang pwede niyong, pwede namin gawin? Ano pong advice ang maibibigay niyo sa amin?
Siguro, ang magagawa nyo lang dito, lalong ipakita na mahalin, no? Minamahal yung mga animals. Hindi sila sinasaktan. Pagpatuloy natin na nagpapakita tayo ng good deeds.
Alam niyo, Doc, no, napapansin namin ito sa social media. Pag ang post mo ay, ah, graphic, pag ang pina-, nilabas mo sa face, ah, sa Facebook or I G ay paggalit or, or violent or medyo, alam mo yon, ah, hindi, kumbaga nag-i-ignite ng, ng negative emotion, mas marami pong nagre-react.
Mm-mm.
Pag ikaw naman po ay nagpo-post ng cute, happy, parang konti-konti ng engagement ko. How do we explain that, Doc?
Um, minsan, kasi mas mara-, mas masaya yung mga tao kapag may away, may gulo, di po ba?
<laughs>
Mas magandang panoorin. Pero hindi ka rin naman sigurado na hindi nila pinanood yung masaya. Di po ba?
Ah, tama naman. Tama naman.
Tinitignan nila, hindi lang sila sumasali, no, sa engagement, pero makikita mo na pinanunood pa rin naman nila, naka-, natutuwa pa rin naman sila, no po?
Sa engagement.
Ah, siguro dagdagan lang yung masayang sound, masayang music, parang ganon, para maging catchy sa kanila, no?
Ah, tama po.
Makakita ka ng isang tao na nagpapakain, no? Masaya siya. So yung mga tao dapat mag-enjoy din dun sa part na yon, no?
Tama po.
Yung mga ano natin, wag naman puro galit, kumbaga dalawang way, no?
Hindi lang yung puro pagalit, no?
May mga tao, para hindi naman maisip na lahat ng tao negative sa animals.
Opo eh. Alam niyo po, ah, pinag-uusapan na rin lang natin yung social media, no? Um, napakarami nga pong, parang ang mga tao, instead of reporting it to the police, to the animal welfare N G Os, they post it on social media and they let it go viral.
Mm-mm.
And then it gets shared multiple times. And parang pong, ano po bang epekto nito pag nakikita siya ng ordinary individual, ng mga bata lalo na?
Mm. Ah, masama para sa mga bata, 'no? Though dalawang bagay sa mga bata. Um, kasi hindi naman nila 'yan nase-share kung ano yung nararamdaman nila, 'no?
Mm.
Kaya minsan sila, ah, takot na takot na pala doon sa napanood nila, 'di po ba?
Ah.
Pero walang nagsasabi, eh, 'di ba? Wala silang nakikuwentuhan. Though may mga bata na talaga namang nagkukuwento, 'di ba po?
Oo. Tama po.
Though may mga tao na, ah, mase-share-an sana sila. "Mommy, napanood ko yung ganito." 'Di ba po? Parang gano'n.
Hmm.
Para in such a way, sabi nga natin kanina, ma-debrief din yung bata doon sa napanood niyang medyo negative, 'no?
Ma-release.
Yung mga parents dapat din, ah, binabantayan ano ba yung mga pinanunood ng mga anak natin, 'no? 'Pag nakita natin na medyo negative, baka dapat ine-explain din sa kanila. Kasi minsan, akala nila 'pag nag-viral, masaya.
Correct.
Baka akala ng bata 'pag nag-viral, Gusto ko to kasi maraming manunood sa akin pag ginawa ko pala yon, no?
Opo. Yun, tama po yan. Tama po yan.
Baka dapat yun yung i-correct natin sa mga bata na dapat hindi nila gagawin. Ano, bata pa lang tinuturuan na, natin sila, paano ba mag-alaga? Ano ba yung hindi dapat gawin sa dapat gawin kapag meron tayong animals? Tandaan din, huwag natin pipilitin yung mga bata mag-alaga kahit na ayaw nila.
Ah. So it has to be their choice, ano po?
'Di ba po? Choice po nila, 'di ba? Unang choice, pusa ba yan, aso? Talaga bang gusto mong mag-alaga?
Mm-hmm. Ayan. Alam niyo, Doc, ah, ang daming insights na napag-usapan natin ngayon. I think that these are re- uh, valuable information. Ano po? Is there hope in trying to reduce animal cruelty cases on the perspective of experts like you?
Ako naman po naniniwala lagi na ang tao, ang mga Filipino ay mababait. Ang mga Pilipino ay may natatanging pagmamahal sa mga animals. Kasi um, mula sa kabataan, nanay natin, lola natin nag-aalaga. Hindi man yan pet talaga, kundi yung mga aspin na tinatawag natin.
Mm-hmm. So, dapat pala kaming mga animal welfare advocates, Doc, no? Um, should always be in partnership, of course, with expert like you. And I, I think this is an eye-opener for us, no? Especially for me, Doc, that yung aming pong approach, no, in, in, in information, in education, should also look into the psychology, the behavior aspect, no, on, on the part of the children, and of course, the human beings. Kasi, kasi parang sa amin, education, responsible pet ownership, puro po ganun ang aming ano eh. Pero parang, um, how do we deeply involve and really change or make an impact?
Mm-mm.
Yun po yung parang up to this time, parang sabi ko, ba't parang I'm really a failure? Ba't parang hindi ganun ang lumalabas? Baka, baka Doc, baka mukhang akong kakausapin mo in the near future.
<laughs>
<laughs>
Kailangan natin ano, ma-debrief din, no, yung mga yung mga workers na kagaya po ninyo.
Opo, opo. Yun na nga po. Tama po yan, ano? Because we face a lot of cases. We, ako po, pagising ko po ng umaga, nakikita ko na po mga reports, sinishare sa akin, nakikita po namin sa inbox, emails, no? Sometimes, pagising mo pa lang, mabigat na yung dibdib mo because of all this, uh, unsightful, um, cruelty cases that's being, you know, shared to us. Napakaganda po ng mga insights na nakuha natin sa inyo, Doc, no? So parang nagkaroon ako ng hope. Kasi kanina nung nagsisimula tayo, naku, I feel so failure. I feel so parang down, na parang baka wala naman yatang epekto yung mga pinaggagawa namin. But now, I'm very hopeful. I'm, so parang masasabi ba natin, Doc, that there's really a possibility, no, that animal cruelty cases can really go down or eventually diminish?
Um, y- ako gusto ko kasing sabihin na itong mga nangyayari naman ay isolated cases lamang.
Yes.
Hindi natin pwedeng sabihin na ito na yung kultura ng mga Filipino, na ang mga Filipino ay ayaw ng mag-alaga. No?
Mhm.
Actually, makikita natin na mas dumarami ang mga gustong mag-alaga sa ngayon.
Tama.
Kaya lang kailangan nga nating bantayan, no? At paalalahanan yung mga tao na kapag ayaw mo na yung animal mo, no, yung pet mo, ipaampon mo na.
Correct.
Kesa dumating ka pa dun sa point na sasaktan mo siya.
Can we say that animal cruelty is a mental condition? The tendency to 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 inflict harm to animals.
Yung mental illness kasi napakahabang proseso para sabihin natin na ang isang tao ay psychologically ill.
Mm.
'Di ba po?
Yes.
Ah, kailangan pa ng maraming test. Pero yung pagiging cruel, no, maari, lalo na kung nakita natin na hindi lamang isang beses ginawa, then masasabi na natin na itong taong to, talagang cruel siya sa animals.
Mm.
Kapag tipong nakita natin na hindi na okay itong taong to mag-alaga, baka dapat tanggalin na natin yung animals doon or yung pet doon sa loob ng bahay na yon kasi hindi na natin alam ano yung susunod na pwede niyang gawin.
Mm. What's next? Part po talaga dapat ng intervention, ano? Kasi ngayon po, marami kasi nagtatanong sa amin po, no, sa social media na nagkaroon ka po ng, for example, ng isang cruelty case and they would tell us, kunin niyo na yung aso or yung pusa because that person is cruel to the animal. Dapat hindi na siya mag-own ng dog. But you know naman the, the, the law in the Philippines, it's hindi naman po ganun kadali, ano?
Mm, mm. Yes. Gano'n kadali. Mm.
It should really be part of the process when we deal with animal cruelty cases and the person. Kasi po ang ginagawa po namin, kasi minsan nagkakaroon kami ng dialogue and um, I, I think it's valid to also consider already pulling out voluntarily the animal.
Mm. Mm. Mm.
Ano po?
Dap yung iba kasi nag-aalaga dahil naiinggit. Sabi nga natin, kinakailangan innate din sa tao, no, na ikaw talaga ay mag-aalaga o hindi. Pero tanggapin natin na ang pag-aalaga ng pet ay hindi para sa lahat.
Para sa how do you think you as a child behavior specialist would help us help the animals, help the, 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 the children, the adults alike to be more compassionate to animals?
Unang-una, dapat pinapakita ng magulang na dapat yung mga anak nila nice sa mga pets. 'Di ba? Kasi doon nagsisimula sa bahay eh.
Tama.
'Di ba? Yung adult kapag ka nagpapakita ng kagandahang asal sa mga pets, yung mga anak nila natututo rin sila na dapat nice. Kapag yung bata, for example, may ginawang mali sa pet, dapat pagsasabihan, hindi tatawanan, hindi aayunan, no? Eh kasi nga naman, kakalat-kalat, di ba po?
Yun.
Kung hindi, pagagalitan kasi may ginawang mali.
Purihin kapag may ginawang maganda para sa pet niya. Dahil this way, yung bata nag-i-increase lalo na, ah, okay pala yung ginawa ko, so gagawin ko uli. Eh kung mali na, then hinayaan pa sila, no? At para sa kanila, eh, wala namang nawala, sinaktan ko, hindi naman ako pinagalitan, so pwede kong saktan. Di ba po?
Tama.
Parang ganon. So by doing that, nale-learn ng bata yung mali. No? Again, pag-aralan ng mga magulang. Talaga bang ready yung anak kong mag-alaga ng pet? Piliin din kung ano ba yung pet na pwede niyang alagaan dahil hindi naman po para sa lahat ang pag-aalaga ng pet.
Correct. Tama. Well, thank you so much, Doc.
Thank you po.
This is really a very inter- interesting discussion. We've learned a lot. I've learned a lot.
Thank you.
And, you know, it validated also our feeling na there's hope, no? Na marami pa kaming pwedeng gawin. And thank you so much, Doc.
Thank you.
Thank you so much. Regardless of the reason, we in the animal welfare advocacy will continue to spread awareness and education about compassion to animals and that animal cruelty is not right and should be stopped. We call on to everyone to take action, to observe and correct innocent cruelty or signs of animal cruelty at the onset. Sa tumataas na kaso ng animal cruelty sa bansa, nakakabahala lalo na sa mga fur parent at pati na rin sa mga fur babies. Hindi natin kailangan na sila ay saktan, bagkus dapat bigyan natin sila ng halaga, importansya, dahil hindi lamang tayo ang may kwento, pati na rin ang ating mga alagang hayop. Ako po si Attorney Heidi. Samahan niyo po akong muli sa susunod na episode dito lang sa Hayop sa Kwento.